Magandang araw! Welcome to Marian Sweet Story kung saan ang bawat kwento ay may pusong totoo. Ngayon, inaanyayahan ko kayong makinig sa kwentong ito at damhin ang bawat emosyon ng pag-ibig. Gusto mo rin naman, Dok, hindi ba? Napakaganda niyo. Alam kong busy si Sir Anton palagi, kaya huwag mong pigilan ang sarili mo. Dear M, ako po si Doktora Menz Joanna Nalang, thirty-six anyos at may isang anak na nag-aaral sa isang pribadong paaralan dito sa amin. Sa totoo lang, maayos naman ang buhay ko. May asawa akong isang negosyante, maganda ang bahay, at isang respetadong tao. Pero sa kabila ng lahat, madalas akong nakakaramdam ng lungkot at pagkukulang. Hindi dahil sa trabaho ko o kung saan, kundi dahil halos wala ng oras ang asawa ko para sa akin. Ilang taon na rin na palagi siyang abala, puro negosyo, puro biyahe. At kapag nasa bahay naman, palaging pagod. Madalas akong nagyayaya. Babae ako, may pangangailangan din. Pero mukhang nawalan na ng gana ang asawa ko. Marahil lang siguro dahil sa araw-araw na napaguto. forty years old na po ang asawa ko. At ayoko mang aminin, Miss K, naghahanap ako ng init, napapawis pagkauhaw ko. At sa araw-araw na nangyayari sa akin, doon ko po napansin si Julio. Anak siya ng kapitbahay namin. twenty-four ang edad. Binata, matipuno, maitim ang balat, matangkad at may itsura. Siya ang utusan namin sa bahay. Ang buhay namin. Hindi siya stay in, pero kapag kailangan ko ng tulong. Katulad ng magbubuhat ng mabibigat, mag-aayos, at maglilinis, o siya ang kasakasama ko kapag namimili. Siya ang tinatawag ko. Matagal kong kilala ang nanay niyang si Isabel. Labandera ko ito nuna. Nung una, simpleng mga tulong lang. Talaga. Pero habang tumatagal, napapansin kong iba ang aura ng batang yon. May respeto siya sa akin. Pero sa paraan ng tingin niya parang may kakaiba. Hindi bastos. Hindi naman garapal pero ramdam kong may something. Hindi naman kasi sa pagyayabang. Maganda ako siyempre dahil alagang katawan. Maputi at may taas lamang akong fifty-two. Mukhang bata pa nga raw akong tingnan sa edad ko. Yun ang palaging sinasabi, lalo na ng mga nakakasalamuha ko. Isang araw, habang inaakyat ni Julio ang mga kahon, ay ng gamot sa ikalawang palapag.
Hindi ko maiwasang titigan ang pawis sa noo niya. Pati na rin ang tikas ng katawan niya na halatang sanay sa trabaho. Doon ako nakaramdam ng kakaibang bagay na matagal ko nang hindi nararanasan. Yung kilig na parang dalagang nananabik sa crush. Salamat, Julio, ha. Sabi ko nung matapos siyang magbuhat. Ngumiti lang siya at sumagot ng walang anpo doktora. Simple lang naman. Pero nang magsalubong ang mga mata namin, may dumaloy na init sa dibdib ko. Pilit kong binaliwala yun. Miske, pinapagalitan ko pa nga yung sarili ko sa isip ko. Ano ka ba, Joanne? May asawa ka na? Hindi ka pwedeng makaganito. Pero sa tuwing pumupunta siya, lalo akong natutuksong kilalanin pa siya. At sa gitna ng katahimikan sa bahay na lagi kong ramdam kapag wala ang mister ko, parang si Julio ang unti-unting pumupuno. At doon nagsimula ang lihim kong pagtingin sa binata. Isang araw, galing ako sa clinic pagod at gutom. Mag-five na ng hapon nung umuwi ako. Wala sa bahay ang anak ko noon dahil nasa lola at lolo niya. Habang naglalakad ako papunta sa likod bahay, napansin kong bukas ang gate papunta sa may pool. Doon ko naabutan si Julio. Nakalubog ang paa niya sa tubig. Hawak ang mahabang panlinis. Wala siyang suot na pang-itaas. Kaya kitang-kitang pawis na dumadaloy mula sa dibdib niya pababa sa tiyan niya. Sa unang tingin parang ordinaryong eksena lang, pero sa akin nun may kakaibang hatid yon. Parang biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Julio? Tawag ko. Medyo pa dahil nabigla ako. Agad siyang tumingin at ngidaan ako. Ah, doktora, pasensya na ho. Naglinis na po ako ng pool. Sabi kasi ni Sir Anton baka makamit niyo ngayong weekend to. Lumapit ako, dala-dala ang bag ko at naupo ako sa may gilid ng silya na malapit sa pool. Tumingin ako sa kanya. Hindi ko napigilang titigan ng matigas kanyang katawan na bahagyang kumikintab sa pawis. Napansin niya siguro dahil bahagya siyang natawa. Ah, Dok! Gusto niyo ho bang kumuha ako ng malamig na juice? Tanong niya habang nakatitig din sa akin. Hindi na. Okay lang. Ulo. Sagot ko pero ramdam kong namumula ang pisngi ko.
Ilang saglit kaming natahimik, pero maya-maya bigla siyang nagbiro. Alam niyo po, Dok, kung hindi ko lang ta talaga kayo kilala, iisipin kong ang bata-bata niyo pa. Napatingin ako sa kanya. Napakunot ang noo pero napangiti rin. Marunong ka rin palang magbiro, Julio. Ah, hindi po biro. Sagot niya agad. Sabay ng bohod ngiti na parang nanunukso. Maganda ho talaga kayo, Dok. Parang hindi nga halata na may asawa at anak na. Kayo, dun ako napatigil. May kung anong init ang dumapo sa dibdib ko. Dapat nga ay magalit ako nun. Dapat ay pagsabihan ko siya. Pero imbis na magalit ako, sinabi ko sa kanya na talaga ba na may kasamang ngiti sa labi? Nagkatinginan kami at sa mga mata niya, nakita ko ang isang damdaming matagal ko enge hinahanap. Pansin ko ang paghanga at pagnanasa roon. At sa kabila ng lahat, hindi ko nakagal ko ng hinahanap. Pansin ko ang paghanga at pagnanasa roon. At sa kabila ng lahat, hindi ko na kayang itanggi sa sarili ko. Natutuks ako kay Julio. Nakakaramdam ako ninja. Kakaiba. At doon nagsimula ang una naming landian. Hindi pa naman hayagan at hindi pa naman lantaran. Kinabukasan, maaga akong umuwi mula klinik. Wala pa rin noon ang asawa ko, nasa warehouse. Minsan overnight pa. Sa totoo lang, sanay na rin naman ako. Nadatnan ko nung si Julio na nagwawali sa hardin. Katulad ng kahapon, wala na naman siyang panggitas. Para bang sinasadya niya? O baka naman yun lang ang nakasanayan niya kapag nagtatrabaho siya at ako lamang ang nagbibigay malisya. Pero sa bawat igaw ng kanyang braso, bawat guhit ng pawis sa katawan niya, lahat yun parang tukso na hindi ko kayang iwasan. Julio, tawag ko habang binubuksan ang pintuan. Ang sipag mo ah. Ngumiti siya sabay sagot na, basta sa inyo, doktora. Lumapit ako at inulok siyang pumasok para magmerienda muna. Sa kusina kami, ay naupo. Habang hawak ko ang pitsel, inabot ko sa kanya ang baso. At nung mga sandaling yun, nagdikit ang balat naming dalawa. Maliit lang na bagay. Pero parang tumigil ang mundo ko. Parang may kuryenteng dumaloy mula sa kamay papunta sa dibdib ko. Nakatingin siya sa akin at hindi agad siya bumitaw. Ah, sorry, sabi ko. Sabay iwas pa rin tingin. Pero naramdaman ko na parang pumula ang pisngi ko. Ah, doktora. Mahina ang boses niya. Ngumiti ako. Huwag kang mag-isip-isip ng kung ano-ano. Ha? Sabi ko pa.
Ngunit imbes na umatras, lumapit pa siyang bahagya. Hindi ko po mapigilan to eh. Kasi kapag kasama ko kayo parang natigilan siya. Pero sapat na yon para maramdaman ko ang sinasabi niya. Bago pa ko makapagsalita, biglang may tumunog na sasakyan sa labas. Kumubog bigla yung dibdib ko. Akala ko dumating ang asawa ko. Agad akong umatras. Ganon din si Julio. Nagpanggap pa nga siyang umiinom ng tubig. Pero nang sumilip ako, sa may bintana, kapitbahay lang palang dumaan. Halos sabay kaming napabuntong hininga noon. Pagbalik kong tingin kay Julio, nakangiti siya. Parang alam niya ang iniwasan naming dalawa. At doon ko napagtanto, muntik na. Konting-konti na lang talaga. Noon, bibigay na ako. Araw ni Jay Sabado noong medyo maaga akong natapos sa clinic. Habang nag-aayos ako ng mga reseta sa mesa, biglang dumating si Hulo. Dala ang ilang kahon na supplies na pinahatid ko. Ah, doktora, saan ko po ilalagay ito? Tanong niya. Pawisan. Ah, dito na lang sa loob. Sagot ko sabay. Bukas ng pintuan papunta sa maliit opisina. Pagpasok niya, sunod-sunod niyang nilapag ang mga kahon. Doon ko napansin na parang mas lalo yatang gumaganda ang katawan niya sa paningin ko. O baka dahil kami lang dalawa ang nasa loob ang kwartong yon. Salamat, Julio. Sabi ko pa habang nagsusulat. Umupo pa siya sa upuan sa tapat ko. Nagpahinga sandali. Okay lang po kung may iba pa kayong papagawa, doktora. Sabi niyo lang, napatingin ako sa kanya. Basa pa ng pawis ang leeg niya. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong napatitig. Agad kong iniwas ang mata ko. Baka kasi mahalata niya. Pero nahuli na niya ako. Doktora. Mahinang tawag niya. Hmm, sagot ko. Pilit na inaabala ang sarili ko. Napansin ko na papadalas yata yung titi. Niyo sa akin ha. Napatigil ako bigla. Ha? Hindi ah. Ngumiti siya. Yung tipong alam niyang nahuli niya na ako sa alanganin. Tumayo siya't lumapit. Ramdam ko yung init ng katawan niya. Kahit hindi pa siya dumidikit, hulo, mahina akong sabi. Lamig ang kamay ko habang hawak-hawak ko yung ballpen. Alam kong dapat ko siyang utusan na umalis na. Alam kong dapat ko na siyang iwasan. Pero sa halip, napapikit ako nung at nung mga sandaling yun.
naramdaman. Kung dumampi ang kamay niya sa balikat ko, banayad lamang. Para bang nagtatanong kung papayagan ko. Hindi ko siya tinabik. Unti-unti niyang inilapit ang mukha niya. At bago pa ako makatanggi, dumampi na ang labi niya sa pisngi ko. Isang segundo lang pero para bang sumabog ang lahat ng pinipigil ko. Napabuntong hininga ko at pagharap ko, nagtagpo na ng tuluyan ang mga mata namin. Wala na. Hinalikan niya ako. Mahina lang muna. Halos parang takot pa. Pero nang hindi ako umatras, naging mas mapusok, hinawakan niya ang bewang ko. Ako naman ay napakapit sa balikat niya. Para akong tinatangay ng alon na matagal ko nang iniiwasan. Hulo. Bulong ko na nanginginig pa. Hindi ko na yata kaya, doktora. Sagot niya. Sabay yakap ng mahigpit. Araw-araw ko kayong nakikita. Araw-araw ko rin kayong naiisip. At araw-araw kong nakikita ang maganda niyong mukha. At huwag niyo nang tangkain na pigilan ang sarili niyo, Dok. Alam kong busy palagi si Sir Anton. Niyo man sabihin, alam kong kulang kayo sa atensyon. Pagdating sa kama, hayaan niyong akong ang magbigay ng sa inyo yung kaligayahang hindi niyo makakalimutan. Doon tuluyang bumigay ang katawan ko. Hindi ko na naisip. Ang alam ko lang, may isang lalaking nagparamdam ngayon sa akin ng init. Atensyon na matagal ko nang hinahanap sa asawa ko. Hinila niya ako palapit sa dingding at doon kami muling naghahalikan. Mas matindi. Narinig ko pa ang pagkahulog ng ballpen at ilang gamit sa may sahig. Pero wala na akong pakialam sa bawat haplos niya, sa bawat pagdampi ng labi niya. Unti-unting natutunaw ang mga pader, para bang pati ang mundo ko'y nakisama sa sikreto naming dalawa. Mainit ang katawan niya noon. Ramdam ko ang kabataan at lakas niya. Ako naman parang muling nabuhay ang pagkababae ko. Sa loob ng kwarto, doon namin pinakawalan ang lahat ng pagpipigil. Mahigpit ang pagkakayakap ko sa kanya. Hindi niya ako tinatrato na parang laro lang. Ramdam kong totoo ang damdamin niya at yun ang mas lalong nakakasakit kasi alam kong mali. Pero ang puso ko, nasa kanya ngayon. Pagkatapos pareho kaming hingal na napaupo sa may sofa. Nakapatong ang ulo ko sa balikat niya. Siya naman ay nakayakap sa akin na parang ayaw akong pakawalan. Tahimik lamang kami ng ilang minuto. Ang tanging maririnig lang ay ang tunog ng wall clock at ang mabibilis naming pahinga. Napalunok ako. Ramdam ko ang hingal. Hinaplos ko ang kamay niyang nakayakap sa akin At magina akong sinabi na, hindi mo naman sinabi sa akin, Julio. Nagiging leon ka pala kapag ganito. Sabay kaming natuwang dalawa pero pagkatapos noon, may guilt akong naramdaman dahil niloko ko ang asawa ko. At saya dahil ngayon ko lang ulit naramdaman na ako'y buhay, ako'y babae. Lumipas pa ang mga araw at dumating ang selebrasyon sa bahay. Naging busy kami. Halos hindi kami nagkita ni Julio ng ilang araw. Pero isang gabi, nakarinig ako ng may hinang katok sa may pintuan. Pagkabukas ko, bumungad si Julio na may bitbit na pansit. Nakangiti ito. Parang nahihiya pa. Magandang gabi, doktora. Pasensya na ho at naistorbo ko kayo. Birthday ko ho kasi ngayon, nagdala lang ako ng konting handa. Sabi niya na halos hindi makatinginin. Napakunot ang noo ko. Birthday mo? Bakit? Hindi mo man lang sinasabi sa akin? Ikaw, talaga. Julio. Umiling siya. Ngumiti ng tipid. Eh ayos lang ho, doktora. Nakakahiya naman ho kung babanggitin ko pa. Pasensya na ho. Konti lang talaga to. Tiningnan ko ang pansit na dala niya at saka siya. Simple lang ang itsura niya. Nakaputing t-shirt at maong na short. Pero yung ngiti niya may kakaiba. Kung ganun, eh salamat. Wala ong doktora. Sagot niya na medyo namumula ang pisngi. Pinapasok ko siya sa loob para doon niya ilapak yung dala-dala niya. Paglingon ko sa kanya, napansin kong hindi na siya umupo. Nakatuyo lang siya na para bang handa ng umalis ulit. O, saan ka pupunta? Dito. Ka na muna kahit saglit lang. Umiling. Oh siya. Eh hindi na ho, doktora. Aalis na rin po ako. Sige na, dito ka na muna. Samahan mo muna ako. Wala akong kasamang kakain ng pansit na to dahil overnight ang Sir Anton mo. Umupo ako sa may mesa. Kumuha ako ng plato at sinimulang kumuha ng kaunti. Habang kumakain, napansin kong nakatitig siya sa akin at doon ko na-realize ang suot ko. Manipis na pantulog, hapit sa bewang ko. Nakalitaw ang balikat at kalahati lamang ng hita ko ang abot ng tela. Ramdam na ramdam ko ang mga mata niya at doon muli akong nakaramdam ng apoy. Para akong lalagnatin, bakit ganyan ka makatitig? Tanong ko na kunwari pabiro. Nagulat siya at agad ding umiwas ng chingjing.
Ah, eh, pasensya na ho, doktora. Hindi ko ho sinasadya. Ang ganda niyo lang ho kasi ngayon at napaka-sexy sa suot niyo. Natigilan ako. Bumilis ang tibok ng puso ko. Simple. Kaya lang naman yung sinabi niya, pero bakit bigla akong nakaramdam ng ganun? Hulo, bulong ko. Natahimik kaming dalawa. Tapos ay nagtagpo ulit ang aming mga mata. Doon ko nakita ang parehong damdaming naranasan namin noon. Yung kaba, yung panabik, at yung bawal na lihim na unti-unting sumusunog sa pagitan namin. Tumayo ako. Dinala ko yung plato sa lababo. Nandun pa rin siya. Hindi kumikilos. Para bang nag-aalinlangan kung lalapit ba o aalis. Ako na ang nagsalita. Alam mo, dapat sinasabi mong birthday mo. Para naman may regalo naman ako sa'yo. Sabi ko sa kanya. Napangiti ni Pilyo si Julio, kahit ikaw lang doktora. Sobra, sobra na yung regalo. Hindi ko alam kung anong puwersang nagtulak sa akin. Lumapit ako sa kanya. Pagkarinig ko nung sinabi niya, Julio, alam mong hindi ko to mapipigilan. Gusto mo ba regalo talaga? Pero ito lang yung mabibigay ko sa'yo. Sabi ko sa kanya habang dahan-dahang kinakalas ang lahat sa akin. Dahan-dahan siyang nag-angat ng tingin. Napakaganda niyo, doktora. Pero hindi ko talaga itatago sa inyo. Gabi-gabi kong iniisip yung nangyari noon. At ngayong birthday ko parang hindi ko yata kay palampasin na hindi ko kayo makita. Ramdam ko ang init na unti-unti nga bumabalot sa akin. Ang distansya naming dalawa ay halos wala na. Hanggang sa unti-unti niyang nilapit ang kanyang mukha. At hindi na ako umiwas. Isang marahan. Halos takot pa na halik ang sumalubong sa labi ko. Hindi ko rin namalayang napapikit na ako. At nang dumilat ako, nakita ko siyang nakatitig sa akin. Titig na titig. Hindi na ako nakapagpigil. Hinalikan ko siya. Mas mariin ato na tuluyang bumigay ang lahat. Ang mga oras sa sumunod ay para bang lumabo. Ang alam ko lang, nakahawak ako sa kanya. At siya na may buong pag-ingat na nakayakap sa akin. Walang salita, puro paghinga, puro bulong sa mesa.
Agad niya akong binuhat doon. Iniupo niya ako sa kahoy na mesa. Nakasambay ang kamay ko sa leeg niya. Habang nasa bewan ko naman ang kamay niya, isang halik na lumalalim. Halik na bumababa hanggang sa leeg ko. Hanggang sa muli kaming nakalimot. Aton muli kong natamasa ang sarap ni Julio. Isang bagay na unti-unti kong kinakaadikan sa kanya. Matapos ang ilang sandali, napaupo kami pareho. Hinihingal at maghahawak pa rin ng kamay. Doktora, anya na halos pabulong. Salamat ho. Hindi ko alam kung paano ko makakalimutan ang birthday ko ngayon. Napangiti ako ng mapait. Hindi lang ikaw, Julio. Kasi hindi ko rin to makakalimutan. Tumango siya. Sa gabing yun, doon ko naintindihan na ang lahat ng pagtanggi ko ay unti-unti nang nawawala. Pinipili kong sumugal sa bawal. Kahit alam kong may kapalit. Pero sa mga mata ni Julio alam kong parehas kami ng nararamdaman. Lumipas pa ang ilang minuto, bumangon siya. Aalis na ako, Dok. Baka dumating na si Sir Anton. Tumango ako kahit mabigat sa dibdib ko. Bago siya tuluyang lumabas, muli siyang lumingon. Happy birthday, Julio. Sabi ko sa kanya nang nakangiti. At sa mga mata niya, nakita ko ang pinakamasang ngiti. Pagkasarang pinto, napaupo akong mag-isa. Ramdam ko pa rin yung init ng halik niya, yung pagkakayakap niya at sa gabing yun alam kong hindi basta-basta mawawala ang iniiwan niyang ala-ala sa akin. Pagkalipas ang gay birthday ni Julio, balik sa dati ang takbo ng buhay. Pero sa likod ng lahat ng yun, may lihim akong hindi ko kayang kalimutan. Oh. Nag-enjoy ako kay Julio Samga. Titig niya sa simpleng mga kilos niya at sa mangit ng mga sandaling pinagsasaluhan namin. Sa kanya ko naramdaman muli ang matagal ko nang hindi nararamdaman. Pero sa tuwing naiisip ko naman ng asawa ko, napapikit rin ako. May bigat sa dibdib na hindi ko mabitawan. Mahal ko ang asawa ko. At alam ko namang mali ang lahat ng nangyayari. May mga tanong na bumabagabag sa akin, gabi-gabi. Hanggang kailan ko hahayaang mangyari to? Hanggang kailan ako dadalhin ang damdamin ko kay Julio? Bago tuluyang masira ang lahat. Wala akong maisagot. Ang malinaw lamang sa akin, may bahagi ng puso ko na masaya kay Julio. At may bahagi ring natatakot na baka mahuli kami. Sa ngayon, tinatago ko muna ang lahat mga alaala namin. Isang lihim na sa tuwing maaalala ko, napapailing ako at napapangiti. Masarap Oo, pero alam ko namang hindi ito magtatagal. Et tanggap ko naman yun, Miss K, alam ko namang darating yung araw na makakahanap din si Guleng pakasalan niya, magiging asawa niya. Ako naman ay masaya sa kung anong meron kami. Basta ang alam ko lang ngayon, ang lihim kong to ayokong mabunyag sa asawa ko at mananatiling sekreto ito habang buhay. At sa mister ko, sana dumating ang araw na ako naman ang pagtuunan niya ng pansin bago pa mahuli ang lahat. Ito po ang sekreto ko, Miss K. Sekreto ng isang respetadong doktora. Pero tao lang din ako. Nakakagawa ng mga pagkakamali. Hanggang dito na lamang po ang aking ibabahaging istorya sa inyong programa. Nagmamahal, Doktora Juan. Salamat sa pakikinig ng kwentong ito. Sa pag-ibig, minsan tayo ang nasasaktan, minsan tayo ang lumalaban. Ano ang natutunan mo sa kwentong ito? Ibahagi mo sa comments dahil baka ang boses mo maging lakas ng iba. Huwag kalimutang like, comment, share, at subscribe para sa mas marami pang totoong kwentong tatama sa puso mo. Marian Sweet Story. Kung saan ang bawat kwento ay may pusong totoo. Hanggang sa susunod na kwento, paalam muna mga kamarian!